Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa landas ng pag-asa. Sa araw na ito, ang ebanghelyo natin ay galing kay San Juan. At dito, sinabi ni Jesus, ang nagtataglay ng mga utos ko at tumutupad sa mga ito ay siya nagmamahal sa akin. At siya na nagmamahal sa akin ay mamahalin ng aking Ama. Mamahalin ko siya at ihahayag ko ang aking sarili sa kanya. May tatlong punto ako na gusto kong i-share sa inyo mula dito sa mga sinabi ni Jesus. Una, sino nga ba ang nagmamahal sa kanya? Pangalawa, kanino niya pinapakilala ang kanyang sarili? At pangatlo, yung tanong ni Judas na hindi si Iscariote ha, yung tanong niya, Panginoon, bakit hindi mo pinapakilala ang sarili mo sa lahat? So una, sino ang nagmamahal kay Jesus? Sabi ni Jesus, ang nagmamahal sa kanya ay yung mga tumutupad sa utos niya. At ano nga ba ang utos niya? Na mahalin ang Panginoon, kumbaga sundin ang mga katangian ng Diyos na mapagmahal, mapagkalinga, mapang-unawa, mahabagin, mapagbigay. Pangalawa, at mahalin ang iba, ang kapwa, tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Dahil nga naman, kung mahal nga naman talaga natin si Jesus, susundin natin siya, susundin natin ang kanyang mga halimbawa sa kanyang pamumuhay. Pangalawa, kanino niya ipapakilala ang sarili niya? Siyempre, ipapakilala niya ang kanyang sarili sa mga taong sumusunod sa kanyang utos. Di ba, ang mga tao na may alam ng ating mga sekreto, sila yung mga may kilala sa atin. Sila yung mga malalapit sa atin. Kaya lalo pa natin pinapakilala ang ating sarili dahil ang mga taong ito ay malalapit sa atin. At pangatlo, ang tanong ni Judas, bakit hindi na lang sa lahat? Ang sagot ni Jesus dito ay dahil gusto niya Individual ang ating paglapit kay Jesus. Individual ang pagsunod natin sa Kanya. At kung individual tayong sumusunod sa Kanya, individual din siyang lalapit sa atin, personal din siyang lalapit sa atin. Dahil ang gusto niya, may relationship tayo sa Kanya. Dahil ang gusto niya, maipapakilala niya ang kanyang sarili sa kanyang mga kaibigan. Mga kaibigan tulad natin na nagmamahal sa kanya, na sumusunod sa kanyang utos. Kaya mga kaibigan, kung nais po talaga natin na makilala pa ang Panginoon, kung nais po natin na maipakilala niya ang kanyang sarili sa atin, tayo po ay magmahal. Tayo po ay sumunod sa kanyang utos. Tayo po ay maging katulad niya sa pagmamahal sa ating mga kapwa. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang po i-like o i-share. God bless you po at Happy Easter pa rin po.